Natuloy din sa wakas yung pinaplano natin biyahe sa Bicol at marami tayong nakasabay sa daan. Kaya lang hindi pa tayo nakakarating sa pupuntahan natin. Nasiraan kaagad tayo dahil sa napakatindi ng lubak na halos gatuhod yung lalim. Pero syempre itutuloy pa rin natin to at sasagad tayo hanggang dulo. Eto na yung araw na aalis tayo para bumiyahe papuntang Bicol. Dito rin natin masusubukan yung bagong helmet natin na ginagamit. Etong Axor. Testing natin sa long drive. Magbabaon din tayo ng langis. Baka kasi merong mga kailangan, at least ready tayo. Yung iba natin kasama mga kargado pa. At si Balot yung mga kasama natin ngayon dahil siya na lang hindi nakakapunta sa Bicol, sa south part ng Luzon. Oras ng sibat natin ngayon alas 9. Mas pinili namin bumiyahe ngayon, ngayong oras ng gabi. Dahil sa holiday, na-expect namin na marami kami makakasabay o maraming makakasama sa daan. Marami kasing walang may pasok, maraming oras para bumiyahe ng malayuan. Take off namin alas 10 at nang makompleto na kaming lahat, dito na kami nag-umpisang bumiyahe. Subukan natin bilangin kung magkano aabutin sa gasolina. First full tank natin 200 pesos. Nag-backdoor kami ngayon mga roads. Mas mabilis kasi yung biyahe doon para sa amin. Pero pagdating namin dito, marami na rin bumabiyahe. Kung hindi ako nagkakamali, dito yan sa may Pagbilao. Bungad ng maraming lubak na kagad. Pagdaan nga natin sa may Bitukang Manok, makikita natin na sobrang liwanag ng daanan dahil sa napupuno ng sasakyan na bihirang mangyari o nangyayari lang kapag tuwing holiday. Marami kasi bumabiyahe umuuwi ng probinsya. Pero kapag normal na araw to, napakadilim daanan ng lugar na to. Para naman sa pangalawang full tank, 250 pesos. Malayo-layo na rin napupuntahan namin o nagiging biyahe. Karamihan pa sa amin, wala na rin pahinga o walang mga tulog dahil sa sobrang excitement. Kahit ako, nararamdaman ko na rin mga roads yung pagod at antok. Kaya kapag nagpapahinga kami, humihinto. Power nap malala tayo. Hanggang sa umalis na rin kami at nagpatuloy sa biyahe. Pasikat na rin yung araw dahil sa mag-aalas 6 na rin ng mga oras na to. 8 oras na rin tayo nagdadrive. Pero parang wala pa ata kaming kalahati. Ito nagtataka kami bakit traffic. Malaking bagay na nakamotor tayo kaya nakakasingit tayo ng dahan-dahan. Pagdating namin ng arko dito sa may Bicolandia, marami palang humihinto. Kaya yung ibang sasakyan hindi na makausad o gumagapang yung galaw ng traffic. Pagdating nga namin ng Tagkawayan, patindi ng patindi yung lubak na nadadaanan namin. Na tipong kahit anong iwas namin ay napupunta kami sa mga lubak pa rin. Dito masusubukan yung motor natin. Na tipong kapag napadaan ka sa lubak na sobrang lalim ay talagang mawawasak yung motor mo. <laughs> Gaya ng nangyari sa atin. Na eto, hawak na natin yung tapalodo. Sa sobrang dami na daanan kong lubak, bumigay na tong hawak natin na kahit mabagal ka, bigla ka na lang magugulat at hindi ka makakalusot na kung saan madadaanan mo talaga. Wala na tong pag-asa dahil yung mga bracket nahulog na rin. Tipong wala na makakapitan. Ang hassle naman para bitbitin to pa uwi dahil papunta pa lang tayo sa mga pupuntahan natin. Kaya kung babiyahe tayo papunta dito, siguraduhin natin natatagal tayo sa mga lubak o yung kondisyon yung motor natin. Nadamay pa nga tong MDL, natanggal yung kable. Ang pinaka-importante dito, hindi tayo nadisgrasya, hindi kinain ng gulong, kung hindi lumipad na lang yung tapalodo. Isa pang pasasalamat natin, wala tayong tinamaan. Kung hindi, dagdag problema pa yun. Kaya wala tayong no choice kung hindi iwan tong tapalodo sa isang basurahan. Nakitapon na lang tayo. Isa pa to sa problema natin, yung kaha lumuwag na rin. Kaya sa tuwing umaandar tayo, nagkakaroon ng konting vibration yung motor dahil sa nagluwagan yung mga tornilyo. Pero syempre, palag pa rin tayo at itutuloy natin tong biyahe. Malaking bagay na rin na hindi umuulan kaya hindi tayo dehado.
At hindi magwo-worry na baka tumalsik sa atin yung mga tubig. Front ID na yung tawag sa kanya ngayon. Nagmukha ng circuit concept. Pero ang pogi pa rin ni Balot. Eto na yung pangalawang magiging stopover namin. Mula nung bumiyahe tayo. Kakain na rin kami ng agahan. 10 hours driving na rin kasi kami mga roads. At pare-parehong mga itlog yung ulam. Sasamahan pa ng kape at sabaw. Kontento na tayo dun. Mula nung pumutok yung araw, dito na kami dinadalaw ng pagod at antok. Kaya halos lahat sa amin napapapikit na rin. Sinasamantala yung paghinto para makapagpahinga. Dahil napakalayo pa ng biyahe namin. Ang diretso namin ito sa may Sorsogon pa. Nakakakalahati na rin siguro kami. Pero hindi kami pwedeng huminto. Kailangan magpatuloy pa rin. Dito nga sa may gas station, nag-abang yung mga ka-roads. 3 oras daw sila naghintay. Shoutout sa inyong lahat. Marami din tayo madadaan ng mga one way dahil sa ginagawa yung mga kalsada. Kaya mapapahinto talaga tayo habang bilad sa araw. Hanggat hindi pa tayo nakakapunta ng Naga o sa Albay, puro lubak pa rin yung madadaanan natin. Tipong masasanay ka na lang at hindi mo na lang papansinin. Madalas na maririnig mo sa usapan dito puro mura dahil nga sa kalsada. Next na full tank natin 214 pesos at naglalaro sa konsumo na 40 kilometers per liter. Nung makita na namin tong Albay, medyo gumagaan na yung loob namin dahil napakalapit na. Mararating na rin namin isa sa mga sinasadya namin dito. Wala nang iba kundi itong Mount Mayon na sa tuwing dumadaan tayo dito sa may bypass road, hindi siya nagpapakita ng buo. Laging may kasamang ulap nakapalibot. Makikita rin natin yung usok na napakakapal. Talagang napaka-active nitong bulkan. May mga kasabihan nga din daw na kapag hindi daw to nagpakita ng buo sa inyo, hindi daw malinis yung kalooban. Kaya siguro hindi nagpakita sa amin sa tuwing madadaanan namin yung mga butas, kung ano-ano na yung mga lumalabas sa bibig namin. Kayo nang bahala kung ano-ano yung mga yun. Pero syempre, darating din yung oras na masasaktuhan natin to, na makikita natin yung sinasabing perfect cone kasama ang mga alaga natin mga motor. Pagkatapos ng halos 13 hours sa driving, panalo sa akin tong Axor helmet. Dito natin nasubukan kung gaano siya kaganda at kakomportable ibiyahe. At magpapatuloy tayo sa pagmamaneho dahil nga ang magiging rekta natin ngayon ay sa may Sorsogon. Pero meron pa kami isang susubukang dadaanan. Meron nga kami napunta ang shortcut. Eto ba yung lahar na nanggaling sa Mount Mayon? Hindi kami sigurado pero parang tama nga mga roads. Isa to sa mga nakikita natin sa social media. Itong giant statue ng Nuestra Señora de Salvacion. Napakalaki nga pala talaga nito sa personal at napakaganda. Sinubukan namin huminto muna sa gilid para magpahinga ulit. Di rin tayo nakapagpalipad dito sa parte. Nakablock yung signal. Dito rin natanggal yung visor ni Miko dahil sa tindi ng lubak. Hindi rin kinaya. Isa rin sa napansin namin dito sa may lugar ay tambak ng basura sa may gilid. Grabe yung ginawa nila dito. Ginawa na nilang tapunan. Napakaganda pa naman ng lugar. Huwag natin kalimutan yung disiplina sa sarili dahil sa simpleng basura marami ding naapektuhan. 2 oras o 3 oras na lang makakarating na kami sa pupuntahan. 225 pesos para sa panibagong full tank. <laughs> Nakakamagkano na kaya tayo? Pagpasok namin ng Sorsogon, dumaan kami dito sa may coastal road na sobrang aliwalas at napakagandang pasyalan. Ang dami siguro nagja-jogging o naglalakad dito o kaya naman tumatambay. Hanggang sa makarating na kami sa may Bulusan. Mag-alas 6 na rin ng gabi to. From Bulacan, 19 hours na tayo nag-drive. At dito tayo kila Joey titira. Dito Nag-uumpisa yung pag-ikot natin sa Sorsogon, dito sa parte ng Bulusan. Maraming beses na tayong pabalik-balik dito sa may Bulusan. Lagi tayo nagpapaampon kay Joey kung saan ililibot naman natin yung mga kasama para mapakita yung lugar na to. Napakaraming pwedeng puntahan. Isa na dito yung Bulusan Lake. Pagkakatanda ko, 2016 pa yung una natin punta dito. At sobrang dami na ng pagbabago. Pagka-park nga namin ng mga motor, meron tayong service na sinakyan na maghahatid sa atin hanggang dito sa may lake. Isa to sa pinagmamalaki ng Bulusan, mga roads. Dahil sa sobrang laki at lawak, akala mo nasa Amazon River ka. Nung unang punta nga natin dito, maiisip mo minsan akala mo merong ahas sa ilalim o yung napakalaking buhaya. Pero wala, mga roads. Ini-enjoy namin yung kayak ng pares-pares. Kapag ginawa niyo itong ganitong activity, mas maganda na balance kayo sa isang kayak. Dahil once sa umuga to o merong magkamali sa inyo, pwedeng tumaob yung kayak. Yung tubig na to, mga roads, pinaghalong tubig galing sa bundok at tubig galing sa ulan na naipon, kaya lumaki o lumawak ng ganito. May mga lagusan din itong nilalabasan na nagiging waterfalls sa parteng ibaba o yung mga springs pa. Kaya kailangan mo din puntahan to. Pagkatapos namin mapagod sa kakasagwan, dediretso naman kami sa may Highlands para mag-breakfast. Ang almusal ulit natin ay itlog. Meron ng kasamang pansit canton. Buhay na ang agahan natin ito. Ito yung view na makikita natin. Napakaganda sa mata. Napakaaliwalas. Kaya talagang sinasadya. Na-imagine ko nga paano kaya magkaroon ng ganito kagandang lupa. Tapos sa paglabas ng bahay, ito yung tanawin natin. Sobrang kontento na tayo kapag nangyayari yun. Pero syempre malabo. Hanggang sa umalis na rin kami kagad. Isa rin sa napansin namin dito, mga roads, ay yung daan ay napakaganda. Talagang pinondohan ng gobyerno. Yung tipo masasabi nating sulit yung biyahe kapag ganito yung mga nakikita natin. Walang ganito sa Metro Manila. Kaya ang laging buong bibig namin ay napakaganda. Si Dodi sinusubukan yung gulong niya na quick tire kung gaano nga to kakapit. Isa na naman sa na-impluwensya ni Miko. Hanggang sa makarating na kami dito sa may Matnog Port. Alam niyo ba, mga roads, sa pagdating natin dito, bigla ako naalala yung biyahe natin na Philippine Loop na isang tawid na lang natin ay Samar na. Tapos tuloy-tuloy na yun. Nakakamiss lang din. Pero soon ipapangako sa inyo na gagawin natin ulit yun. Hahanap lang tayo ng tamang tiyempo at magandang preparasyon. Ito yung Mount Bulusan, mga roads, na nagpakita sa amin. Kadalasan din daw natatakpan to ng ulap. Iba rin yung ganda nito na isa rin sa mga active na bulkan dito sa atin. At dahil sa napakatindi ng init, hindi na kami tumuloy sa may Irosin, sa hot spring. Ang sasadyain namin ngayon ay malamig na tubig. Kaya meron kami pinasukan ditong liblib na daan. Ito yung lugar na tinatawag na Nasipit. Dito rin sa parte ng Bulusan. Isa sa mga pinagmamalaki nila dito, mga roads, ay napakaraming cold springs na ikaw na lang mamimili kung saan kayo pupunta. Nadaanan namin yung Masakrot. Yun nga lang, napakaraming tao. Kaya sinubukan namin dito at sulit naman yung dayo namin. Sa gilid nga nito merong mini falls na pwede rin natin tambayan mamaya. Pero ngayon magpapalamig muna kami dahil nakakapagpa-recharge to, mga roads, bago ulit ituloy yung biyahe namin dito. Kaya sinusulit namin yung mga ganitong oras para naman hindi sayang yung pagkawala ng tapalodo natin. At ang diretso namin sa hapon ay dito sa may tambayan na ginagawa rin ng isang daan, panibagong coastal road na hindi pa tapos ngayon. Napakaganda rin siguro pag natapos to. Shoutout din sa mga ka-roads na nakatambay dito. Ride safe sa inyo. At dito na kami magpapahinga sa may Dangkalan Beach. Mag-uubos ng oras. Pagka-uwi nga namin sa bahay nila Joey, may nagbigay sa amin ng siopaw. Saktong-sakto dahil mga gutom na rin kami. At napakasarap nga nito. Shoutout po sa inyo. At kinabukasan pagkatapos namin magpahinga, sisibat na rin kami. Salamat kay Joey sa pag-ampon sa amin. Pagkakatanda ko, alas 4 to ng madaling araw.
Mas pinipilit talaga namin umalis ng mas maaga. Isa rin sa dahilan dahil sa napakainit at mas konti yung bumabiyahe sa kalsada. Ang sumunod na full tank natin, 250 pesos. At habang nagpapatuloy kami sa biyahe, dito na nasiraan si Dodi. Hindi na raw maganda yung takbo niya. Nararamdaman niya yung parang lagatok, parang maglalak yung ikot ng gulong. Napakalakas na ng tunog. Time check natin sa mga oras na to. Alas 6 na ng umaga. Kaya tamang gapang muna para makakita rin kami ng shop. Dito rin sa amin nagpakita ng buo yung Mount Mayon. Totoo nga sabi, maaga nyo puntahan para makita ng buo. Hanggang sa makakita na kami ng shop. Saktong-sakto at merong pagkain. Etong kakanin, na kutsinta at puto. Isa sa mga paborito natin to mga roads. Sakto sa isang agahan. Tapos malamig na tubig. Solved na naman tayo. Pagkatanggal ng gulong ng motor ni Dodi, nakita kagad natin yung marka sa cover ng bearing. Parang sira-sira na. At yun na nga ang suspect. Kulang-kulang na yung mga bulitas o yung parang bola. At dahil sa halos dumikit na sa bakal, napakahirap ng tanggalin. Kaya ginamitan na nila kuya ng welding machine para lumambot at madaling pukpukin. Hanggang sa natanggal tong mga roads. Kaya napakahalaga nito mga roads ha. Magdala tayo ng extra wheel bearing, lalo na kapag babiyahe kayo sa Bicol, na kung saan hindi nadala ni Dodo yung extra niya na Sea-Works. Pero ang mahalaga na ayos din. At maaabutan pa namin yung Mount Mayon. Sa mga oras ito, mag-alas 7 na rin ng umaga. At nag-uumpisa na naman siyang kapitan ng ulap. Nung pagkatambay nga namin dito, sobrang na-enjoy namin yung view. Pag hindi ka talaga taga dito, o sabihin natin bakasyonista ka, hindi ka mauumay titigan. Pagpunta nga namin sa may Cagsawa Ruins, napakadami rin namin nakasabay. At napakaswerte namin dahil eto pa rin siya. Hanggang sa umalis na rin kami at nagpatuloy sa biyahe. Nagpahinga sa may 7-Eleven para kumain ng tanghalian. Trip sana namin yung lutong bahay or yung mga karinderya. Kaya lang sa tindi ng init sa biyahe, mas pinipili namin pumasok sa 7-Eleven o sa mga convenience store dahil sa napakalamig. Plus points pa yung chicken fillet na isa sa mga kinakaadikan namin dito. Pagdaan nga namin sa may bypass road, nagulat kami dito dahil meron sasakyan na nakataob na aksidente. Kaya lalo kami nagdoble ingat dahil bukod sa abala, baka mapahinto pa yung pagmumotor natin. Kaya takbong banayad muna kami ngayon. At hindi pa pala kami uuwi ngayon mga roads. Dediretso kami sa may Camarines Norte. Ang daan namin ay sa may Daet, 230 pesos para sa panibagong full tank. Hanggang sa makarating na kami sa may Labo, dito kay Ladoni. Magpapakalokal na naman tayo dito at dadalhin daw niya kami sa may ilog. Kotang-kota na kami sa tubig. Pero syempre sinusulit namin dahil minsan lang naman tayo mapadpad sa mga lugar na gaya nito. Ito na kasi yung nagiging pahinga namin sa tuwing binabakbak natin yung biyahe. Tipong mga bata naglalaro sa tubig. <laughs> Ganyan kami minsan. Tapos pagkatapos ng tamang kwentuhan, habang nagpapamasahe sa tubig, ganito yung tipong bakasyon na ginagawa natin na merong halong pagtatrabaho bilang isang content creator na binabahagi yung experience sa inyong mga roads. At syempre na-enjoy din dapat natin. Hanggang sa nagpaalam na kami kila Donnie dito dahil maiiwan sila James at Richard. Umalis kami ng alas 3 ng madaling araw para hindi kami mapasabay sa maraming tao sa biyahe pa uwi. Full tank natin 295 pesos. Magkano na kaya nasusunog natin gasolina? Yung helmet natin na Axor, masasabi kong okay na okay to sa mga biyahe dahil na-test na natin siya sa mga ganitong klaseng babaran na kung Komportable pa rin gamitin. Panibagong full tank, 253 pesos. Aabot na siguro to pauwi sa atin. Pagdating namin ng Antipolo, Choi, One Trip, Motolong, Motokalbo, Miko Manila. Nagpaalam na tayo sa kanila. Sa pagkakatanda ko, halos 12 oras din yung naging biyahe namin. Pero syempre, nasulit naman natin. Ramdam lang talaga natin yung pagod. Yun lang mga roads, ride safe, keep safe, yun ang pinaka-importante. See you sa next video. At kung certified hodophile ka, available yung hoodie na ginagamit natin. Message lang kayo sa page or link naman sa comment section. Pag suot mo to, mahahawa ka sa pagiging taong gala. Alrighty!